Yun guys, dumating na guys yung order kong cellphone. Kasi nag-order ako ng cellphone kasi ibibigay ko dun sa kuya ko. Kasi gusto niyang magka-cellphone. Kaya ako'y nag-order ng cellphone guys. Para sumaya naman yung kuya ko. Kasi narinig ko minsan guys na gusto niyang magka-cellphone. Kaya yun. Eh ako naman ay medyo may kabaitan ng konti. So, bigyan natin ng cellphone. Kaya ako'y nag-order. Ngayon kukunin ko sa kaibigan. Kaya kukunin ko na siya, sobrang init. Guys, nakuha ko na guys. Pauwi na ako. Titingnan natin kung ano ang magiging reaction ng kuya ko guys. Kasi niya magkaka-cellphone na siya. Yung cellphone ay, ang pangalan nito ay ano to? Parang Infinix to guys. Matibay ba ang Infinix? Infinix yung in-order ko. Kaya sana mapasaya natin yung kuya ko. I'm sure pag hindi siya sumaya, di <laughs> problema na niya yun kung hindi siya masaya. <clears throat> Kaya kung hindi siya masaya sa binigay ko, ay di hindi siya masaya. Ang mahalaga, binigyan ko siya ng cellphone from the bottom of my heart. Ito guys, oh, andito na yung cellphone ng kuya ko guys. Kasi yan ay ibibigay ko sa kanya para siya ay maging masaya. Kasi minsan guys, narinig ko na gusto niya magka-cellphone. Kaya sabi nga niya nung minsan, parang December ata yun na, sino kayo may extra cellphone at ako'y bigyan. Kaya yun agad guys, naisip ko, bigyan ko na lang to ng cellphone pag ako'y may pera. Ito guys, oh.
Salamat sa cellphone.
Salamat.
Yan, may cellphone na siyang sarili. Kasi guys, nakikiagaw lang din yan ng cellphone guys. At saka syempre, dagdag panood sa aking mga video para
Makakapanood na
makakapanood din. Yan. Nag-order din, no?
Ano yun, basta yung mga nakakwento sa ilagay mo, naya na rin dyan.
Alin?
Yung mga vlog mo na yun.
Oo, kasi nasa Facebook na eh.
Basta yung mga nakalagay doon yun ang panoorin.
Panoorin.
Ay, gusto kong panoorin eh.
Hindi yun na may bawat, basta bawat upload lang, a-update mo lang yung kasi pag yun na may pinuli-uli mong panoorin, Wala na rin yung bayad.
Hindi na rin. Ah, yung pag na-upload na saka mo
Ano ba, may bagong upload ako ngayon, panoorin mo agad.
Ah.
Ito guys, ito ay Infinix, ay Smart 9 Infinix. Tapos ang kanya ay, tawag yan, gigabytes niya ay 128. Sana mahaba-haba yung, or sana maraming video ang laman. Kasi yung kuya ko guys ay mahilig siyang kumanta. Ay nagda-download siya ng mga kanta.
<laughs> Katulad yung kay Raymond.
Ito.
Infinix, oh.
Ano buksan?
Paano ba yan mabuksan? Talaga mabuksan.
Tibay naman ito.
Hindi pa po.
Sabi ko, hindi man yata.
Tibay eh. Ay, iba lang pala ito. Sa harap lang.
Ah, sa harap lang, ah.
Sa camera.
Ay.
Ha?
Kuwan ngayon, ang petsa ngayon? City ng March. Ah, ito magalyan. Iba yan. Bagay, ang gamit naman ay naswag aber lang. Ingat.
Basta iwasan lang talaga siyang mabagsak-bagsak.
Bagsak, oh.
Yan guys, ang ganda.
Cellphone.
Meron siyang free SIM, kaya lang ay ang gamit namin dito ay Smart or Talk and Text.
Dapat ang may talk and text.
Yung meron na din siyang casing. Meron din siyang ganito. Tapos charger.
Ito nga ni.
Ito yung talaga ang kinuha ko para hindi siya madumi. Black talaga guys ang pinili ko kasi nga para hindi siya madumi. Yan.
Games.
Gawa natin ng Gmail. May bagong cellphone, kung anong ginagawa niya sa cellphone niya. Kung inakutingting baga niya ang kanyang cellphone, ang kanyang new CP. Tingtingin mo na yung cellphone mo. Madilim kasi yung cellphone mo. Yun guys, nakutingting siya ng cellphone niya.
Dalawa lang man, pala.
Ang dalawang alin?
Dalawa lang ang pindutan dito.
Tatlo.
Tatlo yan.
Dalawa yan ay magkadugsong itong malaki ko, ano. Pag sa medyo sa baba, di pahina yun. Yun guys. Abnoy, hindi pa niya alam.
<laughs> Marunong ay.
<laughs> Isa, naghahanap siya ng tatlong pindutan, eh dalawa lang naman talaga.